Alam nyo ba na ang prutas na madalas nating kainin tuwing tag-init, ang guyabano, ay hindi lang basta masarap at masustansya, kundi may mga taglay pa itong kemikal na nakatutulong sa pagpapagaling ng iba't ibang sakit? Oo, tama, mula sa dahon, bunga, ugat, hanggang buto, bawat bahagi ng guyabano ay may kakaibang benepisyo sa ating kalusugan. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga sustansya ng guyabano at mga sakit na kaya nitong gamutin. Ang guyabano ay kilala sa kanyang bunga na kulay berde, may tusok-tusok na balat, at maputing laman na sobrang masabaw. Isa ito sa mga paboritong prutas ng mga Pilipino, matamis, maasim, at punong-puno ng juice. Ang puno nito ay katamtaman ang laki, ang mga dahon ay makinis, at tumutubo ito hindi lang sa Pilipinas, kundi sa iba pang bansa sa Timog Amerika at Timog Silangang Asya. Ngunit higit pa sa lasa, may mga nakatagong kemikal at sustansya ang guyabano na lubos na kapaki-pakinabang sa ating katawan. Alam nyo bang bawat parte ng guyabano ay may kanya-kanyang taglay na sangkap na mabuti sa katawan? Ang dahon ay may myricyl alcohol, sitosterol, at fatty acids tulad ng oleic, linoleic, at stearic acids. Ang bunga naman ay may saccharose, dextrose, at levulose, mga natural na asukal na nagbibigay enerhiya. Ang balat ng kahoy ay may acetogenin, solamine, at triterpenoids na sinasabing may anti-cancer properties. Habang ang buto ay may mga lactones at annonacin, mga kemikal na pinag-aaralan ngayon dahil sa potensyal nilang pumigil sa tumor cells. Bukod dito, ang katas ng bunga ay mayaman din sa carbohydrates, fiber, vitamin A, vitamin C, at flavonoids, mga sangkap na tumutulong palakasin ang immune system. Hindi lang basta prutas, kundi isa ring gamot ang guyabano. Heto kung paano ginagamit ng ilan sa ating mga kababayan ang iba't ibang bahagi nito: dahon pinakukuluan at iniinom para sa mga may karamdaman. Pwede rin itong dikdikan at ipantapal sa masakit na bahagi ng katawan. Bulaklak nilalaga at iniinom para mapawi ang sipon o ubo. Bunga ang hilaw na bunga ay kinakatasan, habang ang hinog ay kinakain o ginagawa ring pantapal sa balat. Ngayon, alamin natin ang mga sakit na kayang tulungan o mapaginhawa ng guyabano. 1. Pagtatae. Ang katas ng hilaw na bunga ay nakatutulong upang maibsan ang diarrhea. 2. Lisa at kuto. Ang pinaglagaang dahon ay mabisang panlinis sa anit at tagapagpatay ng kuto. 3. Pamamanas ng paa. Ang pinaglagaan ng dahon ay ipanghugas o ipantapal para mawala ang pamamaga.
4. Eczema, ang dinikdik na dahon ay ipinantatapal sa balat upang mapahupa ang inflammation. 5. Rayuma, ang langis mula sa dahon o hilaw na bunga ay ginagamit sa pagpapahid sa masakit na kasukasuan. 6. Diabetes, ang pinaglagaan ng ugat, balat ng kahoy, at dahon ay sinasabing nakatutulong sa pagpababa ng blood sugar. 7. Cancer, may mga pag-aaral na nagpapakita ng potensyal ng guyabano sa pagpigil sa pagdami ng cancer cells sa katawan. 8. Sipon, ang pinaglagaan ng dahon o bulaklak ay mabisang lunas para sa matinding sipon. Talagang kamangha-mangha ang guyabano. Mula ulo hanggang ugat, puno ito ng sustansya at natural na gamot para sa ating kalusugan. Pero tandaan, bago gumamit ng mga halamang gamot, mainam pa rin kumonsulta muna sa doktor upang masigurong ligtas ito para sa iyo. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para sa iba pang kaalaman tungkol sa mga halamang gamot at natural na kalusugan. Maraming salamat sa panonood, at tandaan, kalusugan ang tunay na kayamanan. Panipi.